Magpa-up ka na.
Nag-invite na gani ko. Gani loading gani. Kalma bla. Ano, katol gid ako. <laughs> Joke lang. <laughs> Gisako agad din bla. Invite pa ako.
Pwede lang.
Kaano ni siya man?
Grabe kasi sa mga katol yun, no?
<laughs> Guys, may pakilala ko sa inyo, kaibigan ko. Napakaganda, napaka-sexy nito.
Ay, syempre.
Medyo malaki lang, pero okay naman. Hoy!
Uy, nasa malaman yung ano ka?
Oo. Ah, nasa malaman, oo. Kung dati guys, no, nung dati, nung hindi pa kami magkakilala, gurami pa lang ito, ngayon tilapia na. <laughs>
Grabe ka, baba, gitya.
Guys, ito ang kaibigan ko na to guys, single mom, may isang anak. Oo. Ah, stable na to guys, no? Kahit nagtitinda ng uling, milyon pong kita nito kada buwan.
Wag mo na sabihin yung nakaraan ko, ah, baka matakot eh.
Okay. Hindi nga, pinopromote nga kita eh. Ano matakot?
Ayusin mo pag-promote.
Okay. May insurance na po ito guys, no? Wala ka nang gagawin, titira ka na lang.
<laughs>
Ah. Mabait, marunong magluto, maganda. Ah. <laughs> Ah.
Lapadaan. Uy!
Ah. <laughs> Ah.
Sige, diabla.
Dahil mabait to guys. Business-minded to guys, kaibigan ko na to, no? From Iloilo. Yeah. Kung gusto niyo siyang kausapin, gusto niyo kunin yung loob niya, pwede po kayong umakyat guys, no? Kayo na bahala, okay? Taga-alalay lang ako. Oo. So, hindi naman ako papayag na hindi maka-score ito, gano'n. Ipabuka ko talagang banga-banga nito. <laughs>
<laughs>
Oo.
Paghapon ba na?
De, pero sana naman guys, no, sa lahat ng aakyat ay seryoso. Siyempre gusto din man natin makatagpo yung mga kaibigan natin dito ng mga seryosong nagmamahal.
Ah,
Okay kayo. Tikat lang tagitigil, no?
siyempre. Sabi ko babalik ako.
Pila edad niya sine? Bata-bata pa ni sir, 27 years old. Oo. 27, di ba?
29.
Ay, 29. Oo, sir, virgin kasi may isa na. Magaling ka ba, ma'am Tindera?
Oo naman.
Magaling, humiga, ganun.
Eh, hindi na ako mag-tell.
Aba. <laughs>
Oo lang pala.
Yay! Oh, hindi na daw siya mag-tell, Sir J. Bacolod. Oo. Mapili ka ba sa itsura, ma'am Tindera?
<laughs>
Hindi man. Hindi.
Hindi. Kahit na sabihin natin ngongo, ganon.
Huwag naman.
<laughs> Huwag naman. Oo. Nagre-request dyan sa baba, oh, tanggalin mo daw filter mo, ma'am.
Ayoko nga, pangit ako eh.
Ha?
Ayoko.
Mas maganda ngayon eh.
Walang basagan ng trip.
Wala daw basagan ng trip, guys.
Mm.
Di ba? Kasi pag nabasag siya, baka hindi bubog ang lalabas, mantika ba? <laughs> Grabe talaga yung tawa nyo. Hindi ko alam kung nagagalit ka o sumasaya ka. Ano, galit ka o masaya ka?
Masaya.
Masaya. Ano, ulit, sabi mo nga ulit, masaya ako.
Masaya ako.
Tama. Ganyan dapat. Di ba? Whether you like it or not, you need to be happy. Tapos lukong mo na mata mo karon, sige mo tabasa comment. Na.
Ayoko matulog.
Bakit yung ano, yung wala bang nag-message sa'yo kahapon? Wala bang nag-PM sa'yo?
Ang dami.
Hindi kita naririnig.
Ang dami nga. Marami.
Andam. Ah, marami. Oh, wala kang nagustuhan?
Love. Hindi ko tinitignan eh. Kasi ang dami nga.
Ah, Marte. <laughs> Charot lang.
Grabe siya.
Joke lang. Masyado ka namang ano.
Magpa-up ka na.
Nag-invite na gani ko. Gani loading gani. Kalma bla. Ano, katol gid ako. <laughs> Joke lang. <laughs> Gisa ako agad din lang invite pa ako.
Pwede ng lag.
Ano ni siya man?
Grabe kasi sa mga katol yun, no?
<laughs>
May katakuno sila.
Ini-imagine ko paano kaya magkita to sa personal o kaya reaction.
Grabe.
<laughs> Amabal niya di puta ka, ikaw gitulga ko ang kuwan sa akong sa live. <laughs>
Hindi na ko pala pagpatami. Grabe ka man.
Ay, yun. Gago, wala mo katandog siya, mga katandog siyang panit mo.
Hindi ko pagpatami ah.
Ay, kalma-kalma lang tayo.
Relax lang, relax. Oo.
Ay, gagi ikaw mag-relax yan ay. <laughs> Hindi ako magre-relax. Kalma-kalma lang tayo. Diba? Sa bagay guys, yung kaibigan ko na to, matagal na tong single talaga. Oo. So, matagal niya nang pinagtiisan yung sarili niya. <laughs> Kaya, oo. Maganda din naman kasi kapag tumanda tayo, meron tayong kasama sa buhay, di ba?
Tama, tama.
Ang anay na.
Oo. Kasi alam mo naman, pag lalong tumatagal, mas lalong napapasma. <laughs> Okay kayo.
Ang nababa.
Antayin yung babae, sir. Yan! Pwede na to. Pwede na to. Sir, ilang taon ka na?
30 po.
30.
Oo.
Oh, mas lamang ka lang ng isang taon kay Mama Tindera. Oo. Okay lang ba na makikisama ka sa isang single mom na may isang anak?
Ay, same lang po kami. Single dad po ako. Isa lang po ang anak ko.
Pero hindi ka kasal.
Eh, hindi po. Ay, kuwan kasal sa kama.
Ah, okay. Sir, okay lang ba na ay, taga Iloilo si Mama Tindera? Pwede, okay lang ba na ikaw ang pumunta sa Iloilo para sa kanya?
Ay, okay lang po kung okay sa kanya.
Aba. Oo.
Palaban!
Tindera, oh, handa ka na ba?
Handa na magtinda ng uling.
Tindera, handa ka na ba?
Hindi pa. Wait lang. Hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa.
Yan, yanda na para mapisa na yung abdo mo. <laughs> Oo. Gagi, Mr. Payne, ang ihanda mo yung uling mo. Hindi ka magtitinda.
Uling ba?
Papasok mo lang.
Ay, hindi ba? Pasok ko lang ba?
<laughs> Okay, Ma'am Tindera, may katanungan ka ba kay Mr. Payne?
Wala.
Wala?
Wala.
Ayaw mo sa kanya?
Baba na ako. Ay, sa akin.
Ayaw mo sa kanya, Tindera?
Oo.
Ha? Ayaw mo?
Ayoko. Sorry, sir, ah.
Ayaw niya. Oh, sige.
Ano sa'yo ba?
Ano ba yung classification o ano ba yung qualification ng isang lalaki para hindi tayo mahirapan maghanap?
Gusto ko ano, moreno.
Moreno man 'yon.
Hindi to moreno, ya.
Ano? Ay, hindi ba?
Hmm.
Ano bang color?
Moreno dapat.
Oh, ano pa?
Tapos gusto ko doon, nag daddy-daddy, gid ya dating ya.
Daddy, daddy, gidya.
Mm.
Yan, oh, daddy. Na. Na. Oh, say to daddy, your daddy.
Hi, daddy.
Hi, Mami.
Aba! <laughs> Papakita ka, Brad Joker. Huwag ka magtago. Oh.
Hindi na, nagbago na taste ko.
<laughs> Grabe naman yan.
Joke lang, joke lang.
Oo. Businessman yan si Brad Joker. Mm. Ang motto niya, aanhin niya yung pera niya kung wala siyang asawa.
Oo. 'Di ba? Brad Joker, yung ang motto ni ano ni Tindera, aanhin niya yung laki ng ano niya kung walang titira. Oo. Ah, Brad Joker, anong ano, baka may gusto kang ano, dumiskarte na kasi agad. Oo. Na kasi agad.
Sorry, naglag. Naglag.
Oo. Ano?
Nawala sa isip ko.
<laughs> Wala, eh. Mahina to ah. Ayaw mo sa kanya, Tindera?
Ano yung tanong mo?
Ikaw magtanong sa kanya ah.
Ate, ano hanap mo sa isang lalaki?
Yung kagaya mo po.
Yon.
Talaga po.
Yon.
Hmm. Oo na lang.
Dati yung plastic
Pasal ba ako sa'yo?
sa amin, di gumagalaw. Ngayon, gumagalaw na ba? <laughs> Ah. Hindi, doon tayo sa totoo kasi mas maganda yung i-direct to the point nyo. Diba? Mapakita ka dyan, Brad Joker. Huwag yung ano. Pag ayaw, ayaw. Mapakita ka dyan, Brad Joker. Diba?
Oh, tama.
Ayaw mo sa kanya, Tindera, okay lang.
Pass.
Pass. Sir, Brad Joker, maraming salamat ah.
Dami, damo na, kiksak.
Sir, magpakita kayo na maayos.
Morning.
Yan, daddy. Ilan taon na po kayo, sir? Parang Piolo Pascual ah.
Tanda na ako, 37 na.
Piolo Pascual alias Teddy.
37, sir.
37 years old. Marunong ka kumanta, sir?
Konti lang.
Yun, no? Ay, ibahin natin sistema.
Kanta ka nga, sir. Kanta nga.
Kantahan mo nga si Ma'am Tindera.
Kaluguran da. Yo
Sige, sige.
Sige daw.
Kantahan mo nga ako, sir.
kaluguran da.
Oo nga, sir. Sa Montano.
Kaluguran, sobra, sobra. <laughs> Ba't?
Ay.
Man,
Hindi ba, ayusin.
Hindi ako marunong.
Ayusin mo, ayusin mo.
Hindi ako marunong.
Ay, di ka marunong. Taga saan ka?
Pampanga.
Pampanga. Ay, Kaluguran.
Pero nasa Dubai ako.
Alright. Ah, ma'am, ay, tanungin mo natin si Ma'am Tindera. Ma'am Tindera, okay na ba to si, ano, si Kaluguran? What do you think?
Ma'am, huwag kang maghanap ng gwapo kasi marami kang kaagaw.
wala, hindi ako naghahanap ng gwapo, sir.
Oh, ibig sabihin, sir?
Naghahanap ako yung gusto ko talaga.
Ay, oo, sige.
Hindi po ako naghahanap ng gwapo.
Tama, tama.
Oh.
Hmm,
Ang tanong, gusto mo ba si Kaluguran o hindi?
Siyempre,
Direct to the point.
hindi.
<laughs> Sakit. Sige, sige. Maraming salamat.
sige.
Mana, og na ko gani madamo di karon <laughs> kun na kaya sobra mo niya.
Salamat.
Di ah, right mo man na right mo naman maganap.
Oo man.
Huwag ka umiyak.
Oh, balik ka na lang dito kapag may gana ka pa, ha?
Puro gid.
Ang tanong, babalik ka pa ba?
Oo naman.
Ah, sige.
Sige na, thank you.
Hugasan mo muna.
7.
Sabunan mo muna. Para ready na. <laughs>
Tumpak, hindi ko yung baba, kuya. Hindi pa rin na kaya nga.
Woo!
Balik na lang ako mamaya.
Hindi, binibigyan ko lang sila ng idea kung ano yung mga lalaking gusto mo, ganoon.
Kakain lang ako.
Eh, alam ko kasi yung gusto mong lalaki, yung dapat yung mas dominant sa pag-uugali mo, kumbaga.
Ah.
'Di ba? Ay, halimbawa, kapag nagsalita ka, yung sasagutin ka kaagad, ganoon.
Yeah.
Yung pag sinabi mo nga tara na, tapos eh, yung sinasabi mo pa lang, ano, tara na, tapos tinutusok ka na, dapat yung mga ganoon na mga gusto mo.
Gusto ko yung palaban.
'Di ba?
Ay, lae naman imo.
<laughs> 'Di ba? Hindi totoo ano, gusto mo kasi yung ano, yung hindi boring. 'Di ba?
Pinaos, bababa na muna ako.
Yung tipong pitik-pitik pa lang, nababasa ka ng gano'n, dapat.
Oo na ah.
<laughs> Alam mo, para kang matutunaw dyan. Nahiya ka na?
Sige na, bababa na ako.
Nahiya ka na?
Hindi nga. <laughs> Naiinis ako sa baba. Sa mga nag-
<laughs> Ah, sige, baba kita. Thank you.
Oh, sige.